Yeah.
Ang haggard ko na kasi wala pa akong tulog. Wala pa kaming tulog. Dito pala kami matutulog sa train.
Yes. Go inside the hey.
I cannot understand.
Go here.
Is there?
Yeah. No.
Oh, this is the toilet. The common toilet, I think.
Yeah, just we just post the.
What number? 613?
So this is the other rooms, the double bed. It's nice also. And this is our room.
Ayan, isang kama na siya. Dalawa na kami. Go. Maliit lang siya. Pakita ko sa inyo. Ayan, maliit lang talaga yung space sa hallway. Hi, my love! <laughs> Kaya parang pahirapan yung dalawang tao pagdadaan. And ganito lang yung room. As in talagang maliit lang siya. Ayan yung lagayan. Talagang ano na, puro kama na yung laman. Tapos, ayan tayo. Mamaya makikita natin yung view. Dadaan din to sa ano, sa Railway Street ng Hanoi. Alam kong para sa amin ba to, kasama ba to sa binayaran? Tingnan mo, kasi tigda dalawa eh. Ay. May dalawa ding banana. Ayan, may pa-sticker. Meron na rin siyang ganito. Sana kasama na, itatanong ni Flo. I-confirm niya. Para may souvenir na kami agad, oh. Diba?
Yeah, it's for us. Everything is for us.
Yes! Okay, kasama na pala to. So, mga 8 hours ata yung biyahe namin. And see you na lang later kasi sobrang pagod ko na talaga, Bi. Ipapahinga ko na lang muna to kasi 2 hours lang yung tinulog ko sa airplane kanina. Pag-arrive namin sa Hanoi, the whole day naglakad-lakad lang talaga kami. As in, lakad, lakad, lakad. Tapos cafe hopping. <laughs> Tapos yun, dumiretso kami sa Hanoi Railway Street kami bago kami dumiretso dito sa aming, ayan, train papuntang Sapa. Ito na ba yung Hanoi Street? <laughs> Ayan na. Dadaan tayo dun sa ano, kung nasan kami kanina. Ayan sila, oh.
Uh-huh.
Nandiyan kami kanina. Hi, B. So, nasa bus na kami going to Sapa. So, it's like 1 hour away from the train station. So, malayo pa siya. So, 55 per person. Is it 55 dong?
55 down, yeah.
Per person.
It's like a 120.
What, 120 peso?
Yeah, per person.
Ah, okay. Mura lang naman. Hi, B! And we arrived. Ayan, dumating na kami dito.
We go to Lao Chai village. We have lunch to Lao Chai. We finish working here. We go to the Kevin village.
Hi, B! Ganito yung itsura dito. So, pupunta kami ngayon ng hotel namin. Ito yung way, maglalakad lang kami. Ayan, 19 minutes walk, 1 kilometer. Paakyat doon. So, ito yung pinaka-center ng Sapa. Dora the Explorer talaga yung ganap natin dito. Parang pupulikatin na yung paa ko. Ulit mo talaga. Kinukuha
Kulit mo talaga.
niya yung bag ko. Sabi ko, kaya ko na to. Ang sabi ko, hinga lang ako. Magaan lang naman yung bag. Carry ko naman. Gusto ko lang huminga kasi ang taas ng hagdan. 600 meters pero tiyanggala, napakataas.
We go?
Oh yeah, ang haggard ko na talaga.
But it's just a little stair. Yeah, it's not much, look. You look so happy. <laughs> Allez, go. 1, 2, 1, 2.
Honey, can you imagine if we want to go to a cafe, we need to go up and go down.
Yeah. It will be more easy if we drink some beer tonight. You don't feel anything.
Ah, yeah, you can see the view here. I think I will remove my coat because it's getting hot.
Yeah. You should.
Yeah. I'm becoming sweaty. My gosh. <gasps> The dog is pooping.
Sobra init.
Sobrang init na. The wind is cold, but I'm feeling hot because, you know, we're walking. It's like exercise.
Yeah, it's good.
Ito na kami. We arrived. We arrived! Hindi ko mapakita ng maayos, pero ito yan.
Yeah.
Ganda. Look po. The locals here are talking to me in Vietnamese. <laughs> Tingin nila, Vietnamese din ako. <laughs> Akala mo ka ba akong Vietnamese? <laughs> Sa Hanoi din ganun. Ang ganda ng view namin. Ayan o.
It's not egg coffee.
It's egg coffee, but I think the egg is inside.
Kakaloka, sobrang dark oh. Hindi ako mainom ng ganito eh. Oh my gosh. Ah, tapang. Honey, it's too strong. You like this kind of coffee?
Hmm?
Ito yung gusto niya. Nilinipa. Tapos Mia, parang sumasyat ah. Lunchtime! So, ito yung lunch namin.
Let me take some milk. Yeah, so it's chili. Be careful, it's very strong.
Hindi niya nagustuhan yung order. Tingnan mo yung tsura niya.
No, because I forgot to say no soup.
Gusto niya yung barbecue style eh.
Mm. Mm.
Ayaw niya yung soup type. Ako okay lang naman.
No, I forgot.
Ay, makakaligo na sa wakas.
Ah, thank you.
This is the room. My love love. Simple lang siya. Ito yung closet. May aircon.
Yeah, but it's
Patungan ng gamit. Tapos, andyan yung kapihan. And then, television. Ito yung itsura naman ng kama sa side na to. And ito yung toilet. Shower area. Ayan. And may mirror dito. Makakaligo na kami sa wakas. <laughs> Ay, buti naman may blower. Ito naman yung view. Ayan, matatanaw pa rin naman yung mountain. May bubong nga lang. Outfit check! Honey, are you excited?
yeah, like your beautiful Pikachu cat.
<laughs>
Wow, what a beautiful woman.
Be careful with me. Ah!
You have too much hair.
Aray, my skin.
Okay.
And we go! Let's go!
Smoothie mango.
His and hers. His and hers. And ito yung view. Wow. Ang ganda. Nakakaloka, yung mga katabi namin is mga bus. <laughs> Nag-iba kami ng route. <laughs> Yung walang, ano, walang mga bus. Luwag ng ano ko, kailangan higpitan.
Oh, they try to attack us.
<laughs> It's following us! <laughs> It's following us!
Yeah, they horn us. They horn.
Yeah, they horn. But they're following us!
Yeah, because we're very... You're so beautiful, that's why.
<laughs> Nandito na kami sa ano, city center ng Sapa.
Huh? Oh, they don't have a...
Ito oh, yung madaming restaurants. Ayan.
I should look for gasoline. There's no gasoline inside.
Wala na pala kaming gasoline. Kahanap kami ng gasoline station. Ito yung city center ng Sapa.
Look, the army.
Ayan, mag-church kami ngayon. Check namin kung open to. Ganda oh. So, ganito yung itsura ng church sa Vietnam. Catholic Church. Tara, pasok tayo. Sapa Church. Ang masasabi ko lang, ang ganda ng Sapa, Vietnam. Para siyang Switzerland ng Asia talaga. Bukas naman, magpa-Fansipan kami. And yeah, keep on watching if you gusto nyo makita yung mangyayari sa Fansipan. So, success, nagtanong kami. Pwede pala, nakasara lang talaga yung pinto, pero ayun, pwedeng pumasok. Pala yung entrance.
Oh yeah, open the door, yeah, please.
Ah, come in. Ayan. Wow, it's just us. What a scooter life! Dito kami kakain for lunch. Ah, nagpark lang si Flo. Baliktad.
Boncha.
Dong siya daw. Ito yung favorite niya. Hi, B. So, nakakoat na tayo. Ang lamig na. Lamig. City Center. Ipapakita ko sa inyo itsura sa gabi. Hindi magandang idea na mag-scooter sa gabi. Ang lamig ng hangin. <laughs> So, ayan, pupunta tayo doon sa madaming ilaw. Dito tayo dumaan. Ay, nako, nakakatakot pag ganitong eskinitang maliit yung daanan. Babalik na lang kami doon. Ikot kami para makita nyo yung ano, buong street sa gabi. Itong city center ng Sapa. Ayan, oh.
Tired?
No, it's okay.
Parang pagod na siya.
Yeah, yellow team.
<laughs> Yellow team. Minyong.
<laughs> Mignon.
Minyong.
We are mignon.
Returned if we will eat there, yung madaming ano, lanterns. Or Indian restaurant. Diyan. Maganda sana doon mag-photo, pero parang mas naaakit kami sa Indian restaurant. What do you think?
I think we'll do both.
No need. <laughs> Ito naman, si gastos. B1 advice pala, bago pa kayo magpunta ng Sapa, magpa-ano na kayo, magpa-money exchange na kayo kasi walang nag-exchange dito ng peso dito sa Sapa. So, dapat sa Hanoi pa lang or sa Pinas pa lang. Ayun. Or kaya pwede naman mag-withdraw. Kung international yung card nyo or may credit card naman kayo, pwede naman ata. Baliktad. <laughs> Ay. So, perfect. Naka-English na. Oh. Ito may mga pricing nila.
Ah, thank you. Can I have salt, please?
Yeah. Oh, with fries.
Cucumber and fries.
Ito yung nauna eh. Rice. Namimili kami. Nagtitingin muna kami. After kumain. Ito yung mga damit. Ito yung traditional costume dito sa Vietnam. Hanap ko sana is yung mga t-shirt para bibilang ko sila Mamshi, Papshi. Pero more of panglamig lang talaga to. Hindi yata to souvenir shop eh. Shop to para sa mga nag-hike, panglamig. Binilan ako ni Flo, nahihiya ako. <laughs> Susuotin ko kasi bukas. Binilan niya. <laughs> Kaya kasi ako. <laughs> Look.
I'm cute.
Ang cute. Bukas kasi big gray yung outfit ko. Makikita nyo na lang. Ayan. Akit kaming fancy pan, di ba? Nakabili na ako ng ticket namin. Ano yan? Gray kasi yung suot ko, so... <laughs> And feeling ko sa magagamit ko rin to sa France pag malamig.
So happy.
Kaya hindi naman siya sayang.
It's very hot.
Pabili siya ng bago. <laughs>
Yeah.
Tanong kasi ng tanong eh. <laughs> Napabili tuloy.
Yeah. You prepare yourself for hiking or what?
My pants is too long. So we will take a coffee again here at night.
Coffee at night.
And we will sit there. It's okay. We'll sit there.
Okay. Hindi na kami natuloy uminom. Sobrang nilalamig na ako. As in, <laughs> I'm so cold. I feel so cold. Hindi na talaga kaya. Uwi na lang kami. Can you help me, please?
Yeah.
See, nag-start na maging foggy. Ang lamig! <laughs> Ayan o, wala ka na masyadong makita sa background. Hi, B! So, lumipat kami ng hotel ngayon. Yung malapit na dito sa city proper ng Sapa. Ito siya. Ito na yung mga luggage ko. Namin pala.